Papakain natin to sa ano, crayfish ko. Medyo malamig siya. Alisin muna natin yung lamig, baka masakit yung ano nila, yung pangsipit. Kumbaga sa ngipin, mangilo. <laughs> Kaya basahin muna natin para mawala yung lamig. Ang lamig eh. Baka kasi ma-heart yung mga pangsipit nila. So bibigyan na natin to sa crayfish. Ilawan natin. Ayan. Nailaw na yan. Dito yung fish pan ko. Gugulatin natin sila. Ayan o.
Yung maliit to. Asan yung malaki? Ayun. Hindi yan malaki. May malaki pa niyan eh. Oh, pag naamoy niyo ito, oh, ulam to. Lalapit kayo dito. Isawsaw muna natin sa tubig. Yan. Kunin nila yan. Antayin natin saglit. Lalapit yan. Ayan na. Lumapit na isa. Lumabas na. May malaki yan eh. Ayun oh. Nakaamoy na yung isa oh. Pag naamoy kasi sa tubig yung isda, maglalabasan yan sila eh. Ganun sila ka sensitive sa amoy. Yun. Nahanap nila yung ano eh, yung isda. Ito yung isda oh. Ayun oh, ayun malaki oh. Matakaw yan oh. Hindi yan, hindi yung malaki. Saan na yung pinakamalaki kaya? Ano yan eh? Lima kasi ito sila dito sa loob. Isa, dalawa, tatlo. Ayun oh, naamoy na kasi nila yung isda na yan eh. Kaya naglabasan na sila. Nahanap niya eh. Ayun. Ayan na, naglapitan na. Ayan na. Oh. <laughs> Kinuha na oh. Hinatak na. Kunin yung isa, awayin. <laughs> Inaway isa. Huwag mo nga suluhin. Huwag mo suluhin. Sa akin yan. Oh, hinatak na. Punta na doon. Itong isa naghahanap eh. Andun sa kabila. Ang laki na kasi nito. Oh. Alerto na siya oh. Wala ka na, nahuli ka na. <laughs> Ayun pa isa oh.
So yun guys, yung pinapakain ko ng tamban. Yan, kaya lang doon, oh, dinala na doon, oh, sinuksok. Pero mamaya, magagawan yun sila mamaya. Babalikan ko mamaya kung makabalik ako. Kinuha niya doon, oh.